Mayong adlaw. Ano ang mga balita? karong adlawa? Lawrence Martin sa Philippine Council Team mingon nga ang gipang-angkon sa China nga mga isla sud sa 9-line gideklarang y-epekto. Mao kini ang gisulti ni Martin ato sa forum karong adlawa kalabot sa West Philippine Sea dito sa University of the Philippines. Gibakit asab ni Martin ang mga hulagway sa mga reef nga giusab na sa China. Si Senior Associate Justice Scarpio may presentar sa iyang optimistic scenario o kinimaw ang pag sa China sa tribunal ruling. Samtang ang iyang realistic scenario, mao ang pag-ignore sa China sa maong ruling. Samtang mas dako ang proposed national budget alang sa sunod tuig nga ipahibaw ni Budget and Management Secretary Benjamin Jokno nga dukang presidente Rodrigo Duterte. Sigo ni Jokno nga gikan sa 3 trillion pesos nga budget sa nasod karon tuiga mahimo ng 3.35 trillion pesos ang 2017 national budget. Sa maong budget adunay 118 billion pesos nga pondo alang sa construction of school buildings. 54.9 billion pesos ang makuha sa DSWD. 17.9 billion pesos alang sa allocation for senior citizens ug 50 billion pesos ang sa health insurance alang sa mga indigent families. Maato ni Jokno nga ang 2017 national budget striktong ipasunod sa balaod ubos sa disbursement acceleration program. Samtang gitubag ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang usa ka Jason Gomez human ni comment kini ug WTF magtrabaho po kayo mayor ug nga imbis mo trabaho ang mayor dayon pa lang daw nag leave na dayon kini Ang comment ni Gomez nagsugo sa pagpost ni Inday Sara sa iyang Facebook account ug photo kana ay caption Recording my first solo album at ko lang Recording studio with my Phelps Dodge boss, Ma'am Mercy. Please support my first single walang forever. Sa kalagot ni Inday Sara, may reply kini sa susama ka harsh nga tono nga miingon, magtrabaho ka rin o nga di ka maumusabot si Gomez og social media joke o sa siya ka incompetent commenter o ang kinabuhi ni Hini anara sa Facebook. Mato ni Sara nga mawa nga nag siya sa trabaho tungod kay di siya ganahang muhimo o personal nga mga butang at sa oras nga gibayran sa gobyerno, kaniya isip mayor sa Davao City. Samtang mukaba 356 kama new police officers sa Cebu ang nanumpa karong adlaw dito sa Police Regional Office Central Visayas. Kaganinang buntag giawarda ni PRO7 Chief Noli Talinyo ang mga bagong police chiefs sa Cebu City. Lapu-Lapu City ug Mandawi City. Gisultian ni Talinyo ang mga bagong hepe nga ipadayon ang pagpakigbatok sa ilegal nga drogas. ang sam ni Talinyo ang mga bagong police recruits nga dili malambigit sa bisan-unsang ilegal nga aktibidad. Samtang usa ka American National of mercenary retiree sa US ang nagpusil patay sa iyang kaugalingon kagani nang kadlawon didto sa Tops, Barangay Malubog, Cebu City. Ang biktima giilang si Lonnie Dewayne. Kinsa miduaw sa lugar Webe sa hapon apan napalgang na kinabuhi sa yung buntag karong adlaw. Matud sa fiance sa biktima nga si Chariza Ambos nga kadagana nagbabuk nagpabook og funeral package sa Rolling Hills sa niaging ang biktima. Friends, here are the latest news in Bacolod. Baguio, Pampanga, Davao, Superbalita Davao, Superbalita Cagayan de Oro, Cebu, Superbalita Cebu. ng showbiz chika gidepende sa ani Angelina Montano ang iyang manghud sa mga rumors nga di daw kini nga anak sa iyang amahang si Cesar o inang si Sunshine Cruz mabasa sa duha ka mga magsunod nga tweets ni Angelina ang iyang kalagot sa maong alegasyon so, sa usa ka post ni Angelina nakapangutana kini kung anong aduna paay nagdudang nga anak ba ang iyang igsong si Chaska sa iyang papa nga gani mo pa kini ang pinakaparehas o sa iyang amahan samtang si Sunshine Cruz mito sab nga kabalo sila kung kinsa ang o sa mga bogus accounts nga nagpasiugda sa maong issue. Sulti ni Sunshine, take it easy. Friends, here are the lotto results. O gani ang balor sa dolyar, gikan sa Banko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, bisita www.sunstar.com.ph Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Ako si Jason Doval, ugkini ang Sunstar Pilipinas.